Babae, himalang nakaligtas matapos atakihin sa puso sa kalagitnaan ng flight ng eroplano. Merong sakay na 15 cardiologists. Swerte. Sabi nga nila, kapag nalagay sa alanganin ang buhay mo at himalang nakaligtas ka pa rin, ang ibig sabihin nun ay hindi mo pa oras. Kagaya na lang na isang babae mula sa United Kingdom na bigla na lang inatake sa puso habang nasa ere. Ang babae na maliit ang tsansa na makasurvive, nabigyan ng second chance dahil ang sinasakyan niyang eroplano puno pala ng mga cardiologists. Ang kwento ng kabayanihan ng 15 doktor. Ito, bumibiyahe ang nooy 67 anyos na si Dorothy Fletcher mula sa Manchester City, England, patungo sa Florida para sana umattend sa kasal ng kanyang anak nang bigla itong atakihin sa puso habang nasa eroplano. Sa isang pambihirang pagkakataon, 15 pasahero ang sabay-sabay na tumayo para tumugon sa tawag ng tungkulin. Ang eroplano, meron palang sakay na 15 cardiologists na patungo sa Orlando para umattend sa isang conference. Gamit ang mga medical equipment na nasa eroplano, matagumpay na nakontrol ng mga doktor ang sitwasyon at ligtas na isinugod sa ospital ang pasyente matapos mag-emergency landing ng eroplano sa North Carolina. Bagamat inaatake sa puso, sinabi ni Fletcher na nakita pa niya kung paano mabilis na rumesponde ang kapwa niya pasahero na mga doktor. Anya, gusto niya sanang magpasalamat sa mga doktor pero hindi na niya nakilala pa ang mga ito. Gayunpaman, sa tulong ng mga tila superhero na kasama nilang lumipad sa ere nang mangyari ang insidente, nagawang umattend at masaksihan ni Fletcher ang kasal ng kanyang anak. Ikaw, naisalba ka na rin ba ng mga Good Samaritan noong mga panahon na ikaw naman ay nangangailangan?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.